Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay June 14, 2025, Sabado ng ikasampung linggo sa karaniwang panahon. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa ikalawang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto, chapter 5, verses 14 to 21. Mga kapatid, sapagkat ang pag-ibig ni Kristo ang nag-uudyok sa akin, ngayong malaman kong siya'y namatay para sa lahat at dahil diyan, ang lahat ay maibibilang ng patay. Namatay siya para sa lahat upang ang mga nabubuhay ngayon ay huwag nang mabuhay para sa sarili, kundi para kay Kristo na namatay at muling nabuhay para sa kanila. Kaya ngayon, ang pagtingin namin kanino man ay hindi na batay sa sukatan ng tao. Noong una'y gayon ang aming pagkakilala kay Kristo, ngunit ngayon hindi na. Kaya't ang sinumang nakipag-isa kay Kristo ay isa ng bagong nilalang. Wala na ang dating pagkatao. Siya'y bago na. Ang Diyos ang gumawa ng lahat ng ito. Sa pamamagitan ni Kristo, ibinilang niya akong kaibigan, di na kaaway, at hinirang niya ako upang panumbalikin sa kanya ang mga tao. Ang ibig kong sabihin, ang tao'y ibinibilang ng Diyos na kanyang kaibigan sa pamamagitan ni Kristo, at nililimot na niya ang kanilang mga kasalanan. At ipinagkatiwala niya sa akin ang balitang ito. Kaya't ako'y sugo ni Kristo, parang ang Diyos na rin ang namamanhik sa inyo sa pamamagitan ko. Makipagkasundo kayo sa Diyos. Hindi nagkasala si Kristo, ngunit dahil sa atin siya'y ibinilang na makasalanan upang makipag-isa tayo sa Kanya at mapabanal sa harapan ng Diyos sa pamamagitan niya. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong pong lahat sa pagtatapos ng linggo natin para sa ika-10 linggo ng karaniwang panahon. Muli tayo ay sinasamahan at inaanyayahan ng ating pagninilay sa unang pagbasa sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Korinto na tingnan muli, no, at suriin ang ating pong nagiging pag-uugali, no, tayo na tinatawag na Kristiyano, tagasunod ni Kristo. Kumbaga, sa lingwahe ngayon ng mga Gen Z, tayo ay followers. Pero higit doon, na sana mas mapalalim natin yung ating pagiging follower ni Kristo dahil hindi lang tayo, no, sabi nga dito sa karanasan mismo ni Pablo, na hindi na tayo dapat katulad ng mundo, no, na mag-isip at tumingin sa kanyang kapwa. Tandaan natin, tayo ay Kristiyano at ang ating pong paningin, ating pag-iisip at pananalita, maging ang pananalita ay dapat ay nakabase at naaayon sa halimbawa ni Kristo, no, na kanyang mga ipinakita, kanyang itinuro. Kaya maganda yung bahaging ito sa unang pagbasa. Sabi, ngayon, ang pagtingin namin kanino man ay hindi na batay sa sukatan ng tao. Although nga, dati, no, ganun siya, si San Pablo. Kaya nga marami siyang inusig kasi ang tingin niya sa mga sumusunod kay Kristo ay mga pasaway, lumalabag sa kautusan o sa batas. Pero nung makilala nga niya si Kristo ay nagkaroon ng panibagong pagtingin. Kung dati nabubulagan siya, pero nung makilala niya si Kristo ay mas naging maliwanag ang kanyang pagtingin sa mundo at maging sa katayuan o sitwasyon ng isang tao. Maganda po na tayo rin mismo, tingnan natin, tayo ba ay mas nagiging mapanghusga o hinigitan pa ba natin ang Diyos sa paghatol? At sino tayo para humatol? No? Dahil nga ang judgment o ang paghatol ay nasa kamay ng Diyos. Kung sino sa atin ang mabait, sino ang masama, sino ang papasok sa langit, sino ang hindi, nasa Diyos po yan. Tayo, ang atin lang ay nawa, tayo mismo, unang-una ay makita natin kung gaano tayo ka makasalanan, na nangangailangan ng awa ng Diyos, at nakakatiyak naman tayo, no, na dahil nga kay Kristo, tayo ay patatawarin sa ating mga pagsisisi, no, sa ating mga nagawang kamalian. Kung kaya't ito din, no, ang nagpapaanyaya din na huwag nating husgahan ang kahit sino, kundi sila ay subukan natin na pangaralan, subukan natin na sila ay unawain o intindihin sa kanila pong mga pinanggagalingan, bagamat hindi natin kinukonsinti at dapat konsintihin ang patuloy o pananatili sa kasalanan, kundi sikapin natin na maituro sa kanya at maitawid din siya sa landas kung saan lahat tayo ay inaanyayahan ng Panginoong Hesukristo na tahakin. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.